So ayun no guys, dito tayo sa Sitio Manggahan. Balik tayo sa Dreamlight, pipick up tayo nung in-order natin, no. Parang isang buwan na to mula nung in-order. Medyo mahaba kasi pila, eh. Inuuna nila yung mga supply sa Bocaue. So dito tayo, makikiparada muna tayo dyan. So pagpunta mo dito, no, safety kasi dulo pa yung ano ng Dreamlight dito, no. Dulo pa sila doon. So pag maulan yan, putik. Pero sa gawaan safe. So ito, piyesta dito, no. Sakto, piyesta bukas, Linggo. So magkakatay yata ng baboy. So yung mga dinaanan namin kanina, may parada, no. May parada ng mga baboy. So ito yung buong property ng Dreamlight. So yan, pagbabalik natin. So very safe talaga dito guys kasi magkalayo talaga yung gawa nila. Ha, dito pa lang sa Bukana marinig mo na yung pukpok nung sa piston, no. Sa lifter nung Kwitis. Ayan, ganda dito, sobrang lawak na guys. Nasa 1.3 hectares daw to eh, sabi ni Kuya.
Mo rin, ha?
Ay, sige. Dito kami, karga ng ano,
Saka ma'am, napakaganda mo pala. Ngayon lang kita nakita. Oh, aray ko!
piston.
Tara na.
Ito pambig, no.
Isang simpleng salo-salo. Isang gabi ng konting kasiyahan. Ang mga armas at uniforme, nakatabi muna.
Solo.
Nakainom, no?
Bihira ako uminom eh.
Eh, hinay-hinay lang, baka malasing ka. <laughs>
Kaya kong sarili ko.
Ay, ginagawa.
Ba't mo ba ako binubwisit?
Grabe ka naman, binubuisit agad.
Sarili lang timpla.
Kinakausap lang kita eh. Relax ka lang ngayon, wala tayo sa labanan.
Nagre-relax nga ako eh. Kaso, iniistorbo mo ako dito.
Grabe, kinakausap lang naman kita. <laughs> Uy, ubos mo na agad. Teka.
Piyesta bukas dito, no? Kaya stop yung production nila dito ngayon. So, Sabado pa, kaya ako konti yung mga naggagawa.
Ganito kabilis, oh. Local lang.
Hello po.
Hmm. Hindi ko na nagkaapo. Nag-aaral ng college yung aking sinusustentuhan.
Mga pangsawa, no?
Quality guys, mitya pa lang. Oh. Bata pa ako, Dreamlight na to eh.
Bagal, kuya.
Oo naman.
Bagal.
Ganun-ganun lang. Ano naglaro eh.
Fastest.
Parang nga naglaro lang.
Iba laruan niya.
Laruan ako min. Tututo pa rin ng aking apong college yung kanyang pangarap.
Anong tere?
Computer engineer kasi yung
Parang nagbibilang ng sabungan.
gusto makatapos. Kaya kahit ako'y lola na, kailangan kumita. Awa ng Diyos kay second college na.
Galing ano. Tuloy lang.
Ay, yung nakaraan kayo yun. Ano ko sa'yo, ano ko, kasi may binigay ka doon sa asawa kong ano. Ah, sabi nila, ito yung nag-ano doon, oh, sabi niya.
Ah, bumili ka ng puputok.
Ano kahit
Sa online, oh.
Sa online, marami. Akala mo eh, nagigera doon sa bundok eh. Kuya, ano? Ginagamit ko.
Ang napanood ko kasi yung nagpapaano lang kayo.
Ilang taon na kayo nagaganyan, kuya?
Ay, matagal na. Mga 10 meron.
<laughs> 10 pa lang. 10, tas araw-araw, no? Hindi ka pa bumilis ng ganyan.
Gagawa ko rin kasi itong mga to, kaso yung malalaki. So in order namin dito, ano, 5,000 kwitis, tsaka ilan yung ano, whistle ba? Hindi na ako masyado nakapag-video guys kasi piyesta naman bukas, no? Konti yung mga nagagawa, Sabado pa. Kaya okay na yun guys. Thank you sa mga nanood. Inuna kasi namin yung pick up ng mga ano, no, kwitis sa Santa Maria. Tapos piyesta pala doon bukas. Ayan, traffic. May isang oras pa naman. Pero dyan na yung ano, yung sindihan ng ano.
Ng event. Sobrang traffic. Sarado kasi ang kalsada, hindi ka makakaikot dyan. So lahat yan kakaliwa lang dito. 6:40 na, nandito pa kami sa kalsada. O ayan, punong-puno ang parking. So dito na lang kami manonood sa sasakyan.
Ando pa Naman, nandun din yung pabango.
Time check. Time check, 7 PM. 30 minutes na lang, magsisindi na. Lalakad pa kami. Sobrang daming tao. Sa U-turn slot, bawal mag U-turn. Doon sa no U-turn, pwede. O ayan, pinipigilan na nila dyan.
Inesa. Tsaka.
Pasensya na doon sa mga nag-request ng sticker, no? Na-traffic talaga kami sa ano, Santa Maria, Bulacan. May ano kasi, piyesta doon bukas. May mga parada na late kami doon. NLEX pa lang, traffic na rin. So ito, nagmamadali kami ngayon. Parang 28 minutes na lang, start na ng event. Sorry talaga sa mga hindi nabigyan ng sticker. Sobrang daming tao. Traffic, oh. Oh, traffic. So dito yung gold, no guys, ayan. Gold na lang yung inabutan ko eh. Wala na akong nakuha ano. VIP sana. Yung VIP sana doon sa gitna eh. Sobrang dami ng tao yan. So hanap tayo ng pwesto. Doon tayo sa medyo gitna kasi bibidyohan natin yung ano eh. Ganito karami tao guys dito. Yung setup nila nandun sa gitna ng kalsada eh. Ay, ng dagat. So ito yung may mga kasamang dinner, no? Ayan dyan. So mahirap talaga magkakitaan dito kung imimit mo yung mga subscribers siguro. Maganda kung ano ka. Kung maaga ka dito, maaga sila. Kami nga ng mga pinsan ko naghiwa-hiwalay na rin dito, no? Yung mga taga-sindi ko pag New Year. Nandito sila pero ano, yung silver na lang yung kinuha ko. Okay na daw yun. Setup area. Saan ang... So, ganito itsura ng gold. Ayan. Ang gold nakahiwalay talaga. So next time mas maganda. VIP.
For the Philippine National Anthem. Please be seated. Competition brought to you by Mall of Asia and Platinum Fireworks Incorporated. The 12th Philippine International Pyromusical Competition is the longest running pyromusical competition in the country, wherein we light up the Manila Bay sky with beautiful pyrotechnic displays synchronized with the SM Malls has been the home of the Philippine International Pyromusical Competition now on its 12th year. We are once again in search for this year's champion as eight countries showcase their talents and skills through synchronized music and fireworks using the latest state-of-the-art digital flying technology in the world. Our opening night is nothing short of amazing, and we start an opening exhibition from the Philippines, Platinum Fireworks Incorporated, followed by our first competitor, Austria's Steyr Fire. Before we begin, we would like to first acknowledge and introduce our distinguished panel of judges, starting off with our first judge is a certified community and personality development coach and event host. He is also currently a solutions architect for corporate banking. Let us
And of course, our
the organizer and co-producer of the longest-running Philippine Incorporated.
Grabe yung experience. So yun no guys, hello sa inyo. So yun nga no, sinare ko lang naman yung experience namin dyan papunta dyan sa Pyromusical 2025. So ang huli kong attend ng Pyromusical 20 <laughs> ang huli kong attend ng Pyromusical ay nung ano pa no. Siguro way back 2013 or 14 pa. Kasi medyo na busy tayo sa buhay-buhay ngayon, medyo may mga schedule tayo na pwede. Tapos may sariling mga ano na tayo, sasakyan. Dati kasi way back 2013, parang fresh grad lang ako noon ng college. So ngayon, meron na tayong nagagamit na sariling sasakyan, etc. etc. Motor, pang expressway. So share ko lang no, kahapon kasi sinama ko yung dalawang taga-sindiko tsaka yung isa kong pamangkin. So inuna namin yung pick up ng <laughs> kasi yung umorder ako sa Dreamlight guys, isang buwan na yon. Kasi sobrang daming pila sa Dreamlight ng order kasi inuuna na lang i-replenish yung mga nasa Bocaue, yung mga order ng Bocaue, Bulacan. So yung kahapon na pagkakataon, syempre isang lakad na lang kami, Pasay. Diretso na muna kami, tanghali kami umalis dito, yung alas 12 ng tanghali. Dumating kami ng Santa Maria, alas 3 na, sobrang traffic guys sa NLEX, grabe. So yun nga no, traffic kami sa NLEX, hindi ko alam kung bakit, kala ko may mga events lang na or may banggaan ba, may aksidente. So punta kami kahapon, nakarating kami Santa Maria, nalaman pa namin na piyesta pala doon ngayon, ngayong linggo, February 16, piyesta. So inuna namin yung pick up ng Dreamlight since ano to, matagal kasi, talagang excited ako dito. Naubos natin yung 2,500 pieces guys na kwitis, parang ano, naubos natin na almost 10 days lang. So ito yung in-order ko almost 1 month na. Ito guys, ewan ko kung pwede ko na itong stock ng buong taon. 5,000 pieces yan guys, kung makikita mo sa isang box, 1.5. Tapos 1.5 uli. Tapos 1.5. Equivalent to 4.5 yung tatlong kahon. Tatlong kahon yan na sigarilyo guys, ayan. Tapos itong natitira dito sa taas, 500 pieces. So, sa mga interested dyan sa Kwitis, yun nga lang, medyo mas mataas sa akin. Kung gusto niyo makamura, kala Kuya Melchor kayo kung bumili sa Bocaue. O, mas mura sila kaysa sa akin. Kasi isang bayan lang naman difference nila eh. May mga nakikita pa ako nagko-comment guys dyan na ang presyo ko daw pang December na. Guys, hindi naman ako pwedeng pumareho sa presyo ng Bocaue kasi napakalayo ko guys. Parang umuubos din ako ng 2.5 gasolina at saka toll gate natin. So, ito naman kahit di ko ubusin ng ano, hindi ko ubusin ibenta, okay lang kasi gagamitin na lang natin ito sa mga events natin.
So ito nga, tapos yung stick niyan, inaangkat ko rin naman. Pag bumili ako guys niya ng Kwitis, wala itong kasamang stick. Ayan. Kaya kami pa mag-stick niyan. So maghahanap ako ng stick. Ito naka-order ako katropa, medyo may kamahalan, parang 70 pesos ang isa plus shipping. Siguro papalo ito ng mga 80 ang isa. So syempre doon sa mga ano, ipinapatong ko lang ito ng konti doon sa mga kabili ng Kwitis ng Dreamlight. So ito 1,000 pieces lang. So kulang na kulang siya para doon sa 4,000 o 5,000 pieces. Tulad dito may order 100 pieces. So gusto niya may stick. So parang additional ko nga lang 50 pesos eh. At least okay na yon. Pero kung may makukuha na kayo ng stick sa inyo, mas mura. <clears throat> Ano stick na kunin mo? Or kung matagal mo pa gagamitin, no stick na. So yun no guys. Yung next video ng yung full video ng yung Pyromusical, next upload ko na kasi hindi siya mamamonetize eh. So isisingit lang natin siya dito. Ibahin natin yung music para hindi naman siya ma-monetize. Ay, hindi naman siya ma-demonetize, no. Second video doon ko siya i-upload. So tulong na rin yon para sa monetization. So ito nga pala guys, oh, nakasingit ako guys ito. Alang. Ito guys sa gusto, ayan ito. Meron tayo dito Dreamlight Whistle Bomb. Regular lang to guys, pero solid din yan, ayan. So kulay itim na rin yung balot niyan guys. Meron ako dito 600 pieces. So ayan, message nyo lang ako sa Facebook, Kulet Hopia, ayan. Whistle Bomb Dreamlight. Oh, curious ako, no, buksan natin ang isa. Lalagay natin dito yung camera. So curious lang ako, no, buksan natin yung isa para transparent. Yun, oh, dami din laman guys. You know, almost 3/4. So lubog niya hanggang dito, no. Lubog nitong papel. So parang puno na rin siya. Kasi yan, oh, lubog niya hanggang dito. Pero yung pulbura niya hindi kita eh. Pero hanggang dito. Ayun, oh. Solid. Testingin natin ito mamaya. Pakita ko sa inyo. Para sa mga interested, pwede kayong bumili. Ayan. Konti lang yan guys. 600 pieces. Mabilis lang. Pag may umorder ng isang 100, mabilis. So, ayan. Kwitis, sobrang dami ko niyan guys. Kasi pag piyesta naman dito, maraming bumibili niyan. So, yun guys, thank you for watching. Singit ko lang yung ano, Pyromusical dito ha, pero ibahin natin yung sounds. Grabe, grabe. Ganda ng pagkakatirada ng Platinum Fireworks. Shoutout sa mga subscriber natin na nandun sa show kahapon. Hindi ko na kayo napuntahan. Pasensya na. Kasi <laughs> late talaga kami. Alas 7 na ako dumating. Tsaka yung mga nagpapa-shoutout dyan, shoutout sa inyo. Hindi ko na kayo maisa-isa pero maraming salamat sa panonood nyo. At sa patuloy na suporta sa Pyro World. Hindi lang sa akin, pati sa mga co-pyro enthusiast natin. So yun guys, thank you for watching. So, ito lang yung pinakita ko lang sa inyo yung mga gamit namin dito. No? Available on hand. 5,000 pieces. Kwitis ng Dreamlight.